So, ayun guys, kumustahin lang natin yung uh, baboy na pinaalagaan. So, eto guys, pang uh, four days na tumanoy o ano?
Ah.
Pang four days niya na o five days?
Dito sa ito ba, dos baga
Oo.
dos, ade, kaya na may anim na, anim na araw.
Ah, six days. So, six days na dito guys. Ayun. So, maganda na yung katawan. At least ano.
Sa otso na.
Ah, happy din tayo guys kasi ano, hindi siya nagtatae. So, eto guys, wala tayong ibang mga maintenance na ginamit dito. Simula yung kinuha natin siya, kundi pakain lang talaga at saka tubig. So, maliban na lang dito guys sa vitamin B complex na ginamit natin. So, eto, <clears throat> nung pagkakuha natin dito guys, uh, Turok two milliliters, uh, vitamin B complex booster shots. So, yung mga katropa naman natin talaga gumagamit guys ng mga ano, ng mga vitamin B complex at saka iron sa mga piglets nila. Uh, tayo, uh, nakasanayan na kasi natin guys na kapag ano, uh, kukuha tayo ng bagong piglets, eh, importante na i-booster shots natin. Bakit ba ginagawa yung booster shots? Uh, kailangan, kailangan ba talaga yon? So sa atin, yung marami pa tayong alagang mga baboy, uh, kinagaya lang natin guys yung mga normal na kinagawian sa mga commercial farm. So yung booster shots guys nakakatulong para maging malakas yung resistensya ng ating mga alagang baboy. Lalong-lalo na guys, importante yan kapag pabago-bago yung klima at saka panahon. So hindi tayo kinakabahan. At uh, syempre, mas malakas yung resistensya ng ating mga alagang baboy. Hindi sila guys basta-basta nagkakasakit. At At saka mas makikita natin guys na mas maganang kumain guys yung mga alagang baboy. Uh, mas masigla sila, maliksi. So kitang-kita naman guys sa pangangatawan nitong uh, uh, alaga na baboy na to. So talagang ano, uh, mahaba yung katawan, magana sa pagkain. Ito nga guys, uh, dagdag-dagdag na naman guys ng pakain para at least ano, uh, mas mabilis lumaki. So importante kasi sa atin guys yung ano, yung kalusugan guys ng alagang baboy. So alam naman natin guys ngayon, three five, ayan. So di ba? Mahirap nang mag ano, mag-sponsor ng three five na mauuwi sa wala, di ba? So kaya importante sa atin guys na uh, yung mga maliliit na bagay na pwede natin gawin sa ating uh, babuyan para makatulong sa atin uh, sa pag-aalaga, para maging healthy at tiyakin talaga na tuluyang lumaki ang ating mga alagang baboy at saka ma-reach natin yung expectation natin.
So sa atin naman talaga guys, yun yung pinaka-goal natin sa pag-aalaga ng baboy, lalong-lalo na kung namumuhunan tayo. Ah, di bali na guys, gumastos tayo ng konti ah, kaysa sa dun sa normal na gastusan. Ah, matiyak lang natin guys na super healthy. Ah, yung iba kasi guys, ah, nagtitipid, sasabihin nila, ay, hindi na yun kailangan, hindi na yun importante. Pero iba pa rin guys yung palagay yung loob mo na ano, may panlaban silang extra sa iba't ibang mga uri ng ah, sakit at ah, mas maganda na yung sigurado. So, ang susunod naman dito guys is uh, yung pagpupurga naman. Usually guys, pwede natin gawin is pwede tayong magpurga sa ika forty-five days din at ganoon na rin sa ika sixty days guys ng baboy. So, yung pagpupurga guys, depende sa program nyo sa inyong babuyan. Wala naman talaga guys yung tama. Kumbaga, usually ginagawa yung pagpupurga sa ika twenty-eight days o ika thirty-five days kung saan nagwawalay tayo ng mga piglets. Pero dito sa ating babuyan, uh, okay rin guys na magpurga sa ika forty days, forty-five days hanggang sixty days para at least once lang kayo magpurga guys ha. So yung iba nga kapag partner talaga yung ginagawa nila, halos uh, monthly guys sila nagpupurga. So yung iba naman every time nagpapalit ng pakain, so doon naman sila guys nag Uh, ano, nagpupurga ng baboy. Importante guys yung uh, pagpupurga ng baboy para maiwasan yung sakit-sakit at saka yung yung resulta uh, ng ano natin, yung resulta sa mga alaga nating mga baboy ay makita natin. Kasi nga guys, kapag nagpupurga tayo, talagang yung kung ano yung pinapakain natin guys, makikita natin yung resulta uh, sa paglaki ng mga alagang baboy. So Uh, ang masasabi natin guys, hindi sayang yung ininvest natin na pakain sa kanila. Kasi nga makikita natin yung katawan nila talagang lumulobo at talagang ano, uh, ikaw mismo bilang nag-aalaga ng baboy, mararamdaman mo yung tuwa at saka saya uh, dun sa konting bagay na nakikita mo. Lalong-lalo na kung ikaw guys yung nag-e-effort. Uh, alam naman natin, araw-araw tayong naglilinis ng babuyan, nagme-maintain ng kalinisan sa babuyan. So makita lang natin guys na healthy, tapos uh, tumaba yung baboy, lumaki yung baboy, bumigat yung baboy. Yun yung pinaka-importante kasi guys, dahil alam naman natin hindi biro guys yung gastusan sa uh, pagpapalaki guys ng baboy, lalong-lalo na ngayon. Alam naman natin guys kung magkano ang presyuhan guys ng feeds. So ginto ang feeds ngayon. Yung iba nga, uh, nag-aano pa sila, Uh, minsan mas uh, spoiled pa guys yung uh, mga baboy kasi talagang feeds, purong feeds yung uh, kinakain nila. Uh, samantalang yung may-ari ng baboy guys, todo tipid para lang ma-sustain at saka mapalaki guys yung uh, mga piglets na inalagaan para later on yung Kapag yung fattener is lumaki na, maibenta sa maganda-gandang timbang, maganda-gandang presyuhan, at yan yung magbibigay ng uh, kasaganahan later on na uh, kapag maganda ang timbang ng baboy, so maibibenta at siguradong kikita ng maganda yung nag-aalaga. So, doon sa mga subscriber natin na nagtatanong bakit ba muna pansamantala tayong huminto dito sa ating uh, babuyan. So, sa kasalukuyan guys, super empty talaga. Uh, one thirty-five talagang hindi pa rin kaya yung pricing ng uh, baboy para kumita. So, lalong-lalo na guys kung magbabayad tayo ng labor cost. Ayan. Kung tayo siguro ay uh, nasa likod ng bahay lang natin yung babuyan at wala na tayong labor na binabayaran, so okay lang. Uh, pasok, pwede nang pumasok. <laughs> Para-paraan na lang. Pero since nagbabayad tayo guys ng labor cost at talaga ng mga uh, ano, medyo mahal din, uh, kailangan natin guys maging practical. Uh, alam naman natin guys talagang itong pagbababuyan malapit sa puso natin at gusto rin na rin talaga natin bumalik. Kaya lang uh, para sa akin hindi pa to yung right time sa pag-i-invest. Uh, kasi nga uh, kailangan talaga ang computation natin is at least mag one seventy para at least masabi natin nakikita tayo. Kung one thirty-five, uh, kung sa sarili mong uh, inahin galing yung piglets, may kaakibat na cost yan, pero sa tingin ko medyo alanganin pa rin guys ang one thirty. So eto guys, day six. So hindi pa rin natin pinapaliguan itong ating alagang baboy. Usually guys, ang piglets na bagong kuha sa ibang farm, tapos sa alagaan natin, fattener man, o pwede natin gawing lechon, is uh, practice na sa normal na piggery o kahit na mga backyard piggery na uh, sa edad na ika sixty days. Doon lang talaga napapaliguan ng husto at saka yung nabubuhusan talaga yung mga baboy. Uh, para at least safe talaga <laughs> tayo guys. Ayun. Doon naman sa iba na nagtatanong, pwede pa forty-five days, pwede nang liguan? Pwede naman, kaya lang pakonti-konti lang. I-introduce nyo ng pakonti-konti. Ah, syempre, nawiwisi ka naman yan habang naglilinis kayo guys ng piggery, ng babuyan. Pero yung tunay na buhos talaga, palakihin nyo muna guys yung baboy para at least magkaroon sila ng uh, makapal-kapal na balat at saka resistensya para hindi kayo guys ano, mahirapan. Kasi yung iba minsan biglang nilalagnat yung baboy, nagkakaroon ng sipon, ubo, ayan. So minsan pneumonia pa, ayan. So yun yung iwasan natin. Uh, Kung hindi pa naman talaga ganun kabaho yung ating mga alagang baboy, eh ano na tayo, uh, safety muna, safety first para uh, maging happy tayo later on kaysa uh, nagmamadali tayo tapos biglang kakabahan. Since okay lang naman na wag munang paliguan guys yung mga piglets. Kapag medyo malaki-laki na sila guys, kapag sa isakto nyo na kung kailan nagpapalit na kayo from uh, pre-starter going to starter, saka nyo na anuhin para at least talagang ano, super happy kayo at saka ma ano nyo na okay na yung resistensya ng alagang baboy, uh, talagang kayang-kaya niya na yung lamig. So saka na kayo guys magpaligo. So itong baboy natin malinis, ayan. At super healthy ang liksi. At uh, magana rin guys kumain. So lately guys, uh, hindi tayo nakadalaw dito sa ating babuyan. Maraming maraming salamat sa nag-invite sa atin sa uh, galing tayo ng Naga yung nakaraang uh, my birthday si Joe Phil, ayan. So happy birthday. First year year old, uh, one year old pala. Ayan. So maraming maraming salamat sa pag-invite sa atin at napakaganda yung resort. Uh, pagdausan ng mga event. Ang ganda yung napuntahan namin na farm. So ipapakita ko na lang guys yung picture dito. Ayan. Para at least makabuelo kayo at makita nyo kung ano ba yung sinasabi ko. At uh, nagbukas na rin tayo guys, bagong update ng panibagong business. So pangalawang branch na tayo guys ng uh, Siomai business natin. So hoping tayo na mas mapadami pa natin in the future. Ayan. So basta pasok sa budget, kaya ng budget. At syempre yung mga katukatulong natin, kasakasama natin dito sa negosyo na to. So talagang ano, um, kailangan din nila guys ng trabaho. So importante sa atin na makapagbigay guys ng trabaho sa iba at syempre makatulong sa kapwa natin. So guys, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, sama-sama tayong matuto, magnegosyo at kumita. <laughs> So hindi lang sa babuyan, kundi kung saan natin pwedeng ilagak yung pera natin para at least magkaroon tayo guys ng profit. Hanggang sa muli, maraming salamat. Paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may